Alam mo, hindi mo maintindihan eh. Hear me out first. Ginagawa ko to para sa ating lahat. Para protektahan ka.
Para sa atin? Seriously, Mom? Para sa atin? Paano mo tayo magpoprotektahan kung gumagawa ka ng mali, kung nakikipagsapwatan ka sa mga mali? All this time, pinaplastic mo lang si Ate Lilet. Nakikipagsapwatan ka kay Attorney Renan. Doing everything, all of that behind her backs.
Hindi mo alam kung ano ang kailangan kong gawin para mapanatili tayong buo. I want our family whole. And that doesn't include Lilet. Wala siyang karapatan. Walang karapatan ng isang bastardang tulad niya!
Hello, Patricia.
Ano nangyayari? Patapos na magsalita si Lilet ah.
Naiinip na nga rin ako, pero kanina ko pa tinatawagan si Paco, hindi sumasagot.
Attorney Alon?
Patricia, nangangamoy palpak yung plano mo.
Don't tell me. May kinalaman ka sa aksidente nangyari kay Ate Lilet ng birthday ni Dad. It all makes sense now. Miss Wave, the chandelier. You've hated Ate Lilet all this time. Wala kang pinagkaiba kay Ate Renan. You're so terrible, Mom. Hindi na kita kilala, Mom. What kind of demon has taken over you? Akala ko ba nagbago ka na? Akala ko ba okay na kayo ni Ate Lilet? Bakit ha? Dahil lang sa galit ka sa kanya? Dahil lang sa anak ni Dad si Ate Lilet sa labas? That's so shallow! Oh my gosh, Mom!
Oo, Trixie. Galit pa rin ako sa kanya!
I expected so much better from you, Mom.
Trixie, what's wrong?
Ate Lilet, please. Sagutin mo yung tawag ko, please. You need to know about this. Ate Lilet, please.
Look what's happening now, Attorney Alon. Your failures are spiraling out of control. Alam mo, kung ayaw mong lumala lalo ito, magpakatino ka na. Bayaran mo na si Millard. Naturingan ka pa namang abogado? Dapat matalino ka, pero palpak ka. Muntik mo pa akong madamay dahil dun sa necklace na yon. Muntik na ako mabuko ng anak ko. Buti sana, kung yung unanang yun lang ang masasaktan na tuluyang mawawala sa mundo.